Eh. Akin na ang tira.
Guys, nandini kami sa ilalim ng bubong at makikikain.
Git, akin ang tira.
Budol tayo, budol, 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 budol.
Dakmusa na. Ang ulam.
Hoy, hoy, bawal sa iyo yan, hoy.
Ulam namin ay gulay na puso at saka langka.
Wala, nilagyan ng, nilagyan ng kuwan.
Gulay.
Nilagyan ng uling.
Ay, Kaya sa sili yung ating sili.
Uy, uy, pahingi kami din eh.
Yan, tuyo.
Kung ayaw mo, anong gulay?
Yung gulay na.
Saan?
Daya, hindi mo bigyan gulay. Ini. Hindi mo naman ilalahat. Yan.
Yun! Oo!
Hindi ko yung mga plato, inay.
Kain na po!
Sa kutsara.
Tama, tama, tama.
Oh, Lado!
Hmm.
Para Lado, uli ka, dali, dili ka!
Kain na na! Dakmusa na!
Kain tayo! Okay, magkakamay, eh, magkukutsara at ang aking kamay eh.
Picture muna kayo, na isa.
Sino, sino nagluto din eh?
Saan?
Picture muna. Kuha ko ng plato, hindi ako makayuko.
Oo. Magandang rin dakmusan. Na magpalakaw ay
Tinanggal na ko na rice.
Akin na rin ito, makakayuko kayo si Sarah.
Uy, ano, ano kaya kayo mo?
Hindi, kutsara.
Ang init ng sili. Guys, picture one. One, two, three, smile.
Roldan, aray!
Uy, wala ka. Doon Ryan.
Ay, paibod.
Uy, si Althea.
Mainit na, mainit na ha, mainit pa. Kung init! Tubayan doon.
Sarap. Yung basahan ko. Upuan. Hoy, yung basahan yung upuan.
Na.
Nandun.
Sige, kaya na!
Mae, tawagan mo ang iyong...
Pwede pa nga saan.
Hmm, ikaw.
Pag ko pagkain ng tuyo.
Ang gano'n, ang gano'n yung tuyo, paano na kayo?
Ang init ng tuyo.
Nawala yung kutsara ko.
Kasi hihingi ko lang.
Kuha ko kutsara.
Maghugas ka na kamay ay.
Kamay ka na.
Ay, ay, madumi, ngain ko to.
Ay, kamayan oh, kamayan.
Ay, kain na kayo!
Madumi ko.
Roldan!
Wala pala tayong sandokriya ng kanin.
Meron na nga.
Yun! Ang init.
Pero may sandok na kanin, nagagaya rin.
Oh, oh mama. Sabi na, una. Una ay.
Di pang! Mm.
Lipon!
Ito, ba't di ka natulala na?
Pan, kuya!
Natulala ka sa ulo.
Iyakin ang plato mo! Ibibigay ko rin kay Lado.
Ikaw, ikaw ay.
Maanghang yun ah.
Yan ang iyo. Mm.
Chad! At hihingi ko pa ng gamot.
Ako?
Ng bata ko.
Sino?
Maanghang?
Sino?
Si Chad, si Chad.
Maanghang?
Nahingi ng gamot para ng ngipin.
Tawagin, tawagin, tawagin! Tawagin, mama, tawagin!
Bakit kami ubos na?
<laughs>
Oh, dinadala mo ko ka.
Madaya ka.
Ha?
Hmm.
Kain!
Naman ko na.
Mike! Nandiyan ka sa initan.
Daw.
Tinatawag na nga mama.
Di ba, kain na? Tawagin mo yung asawa doon.
Yung mga tropa.
Sabi kumain na.
Nice, ano, ano.
Hindi maganda rin lang ko
Shout out!
Tao ka na.
Mga vloggers! Ayos galuta!
Ang ahang.
Si Ricky ang huwag mo tatawag.
Manager Chief, kabise!
Tawagan mo kay mama.
Uy, ko na nga. Papat.
Aring gulay, tutoy.
Eh, hindi na, hindi na nasa ng tinapana.
Sabi, lalagyan kong gulay.
Hindi.
Hmm.
Ako nga isa.
Lumukot ka lang.
Oo, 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 gulay.
Tama na.
Wala sige, kumain ka. Huwag ka kakain ng isda ha, hoy.
Eh.
Huwag mong bibigyan ng isda si Chad. Bawal din yan.
Sa ating luto, ano?
May baso, may baso ka.
Hoy,
Inay, kayo kumain na rin.
Mama, subuan mo ko.
Amo, naku, ang sala.
Ang naman. Ang naman. Tanggalin na kami niyan.
Tama. Ay, kumain na kanya.
Sarap ba?
Nakakain ng gulay.
Pagka ko yan, susubukan yan ng sili para makain ng dami.
Ano siya?
Wala nga mo yung camera kang put mo.
Nasaan na, Mike?
Nang makita na mo yun ng alto eh.
Mama?
Tawagin mo na.
Mm.
Oo, tulog na eh.
Oh.
Yan.
Oo, Ricky.
Tawagan si, oh.
Si Ricky, bigyan ng coke si Ricky.
Ano, hindi ko.
Mm, mm, mm.
Tawagan mo si Runa.
Yan, kadaming, kadaming yung baso niya.
Ano si ano, asawa ni may ano.
Huwag na warat, ari.
Biya, tawagan si Nuna.
Hindi na nainom ko.
Oh, tawagan mo si Nuna.
Kaya pa yan.
Hindi na nainom na rin ang coke at ininom na rin gin.
Dito ng atin. Doon na tayo sa atin.
Watrap.
Tara.
Hmm.
Oo, doon na sa atin.
Uy!
Gusto din eh.
Dine!
Diyan, yan, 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 mo yan, boy.
Diyan na, diyan na. Kain mo.
Tawagin si Nuna.
Hindi, gutom naman na yun.
Tawagan mo muna si Nuna. Tawagan mo. Lakad. Tawagan mo.
Oo, oh, mukhaan, tutoy. Tama.
Putang ng init ah.
Ah, pahinga kong ko konti.
Mm.
Tawagan mo na, mama. Go.
Tagay ikaw, um.
Sabi may tawag.
Ako yung sir, bigay.
Hindi.
Hop, tama na.
Tatawagan ko nga.
Bude, lagyan mo na.
Tara, tatawagan ko.
Oh, bili pa isa pa. Kulang yan.
Hindi pa na isa pa.
Papa. Lang.
Bibili pa.
Ayoko na, busog na ako. Manila, thank you Lord.
Busin nyo yan.
Paring Rodel, kain.
Hindi nyo yan.
<laughs>
Sayang.
Kain!
Pag mumumulta kayo ha, pag
Nakikikain lang ako din sa kapitbahay.
busin mo na, ilagay eh, bisin ha.
Mga kayo mga anak na kain na?
Kumain ka nang pinag-uut-out.
Huwag na. Ang dami na.
Ha?
Hindi.
Ano ngayon kumain ng kanin?
Yan, kaya.
Ha?
Ano ngayon kumain ng kanin?
Ilang araw na?
Tumakbal ka na ulit din eh.
Kagabi
Kumain ka, Debbie.
Kumain ka na din eh.
Oo nga.
Hmm?
Ganyan mo sa bulaga.
Tapos na. Wow. Wala akong cook.
Sarap pa ito pa. Eh.
Ano na?
Mga ba ng anak?
Mamaya na.
Ha?
Dito na yung ating cook.
Ha?
Siya.
Ano ma?
Gawa ng isda.
Nakadighay.
Oh.
Bumili ka pa ng isa pa.
Yeah, isang, isang buti lang iya.
Ah, si Vincent ang nakaubos.
Kakain muna, i-cook na agad eh.
Kita.
Kain muna.
Hoy!
O, kain muna.
Kain muna.
Mamaya na.
Nasaan si Rona?
Mamaya na ang cook. Inaano yung isda.
Agawin ko yung coke.
Nawala na si Luna.
Agawin yung coke. Sige.
Kain muna.
Kain na.
Doon, doon tayo sa atin. Gusto mo sa atin?
Kain na, kain.
Tapos saan ka?
Magtampo na.
Tatawagan na kanyang ina.
Pagod na eh.
Na, na, ano, ayoko.
Silipin mo na si Nini. Baka nahulog na.
Alam mo na? Tuyo? Bakit?
Hindi nakakain ng tuyo.
No? No.
Hindi ka nakain tuyo?
Hindi.
Walang pangulam.
Gulay.
Ang pangulam daw! Nawala na!
Bakit? Pagkain daw ng masarap.
Walang gulay to.
Hindi nakain ng gulay.
Bibigay ko ano na.
Tes.
Ba, ubo ubusin nga. Sala.
Tutoy. Tapos ka na kumain. Ay, bakit mo dinidilaan yung aming coke? Bumibili ka ngayon ng bago. Loko ah.
May sardinas ga ita?
Wala.
Meron.
Wala.
Wala.
Sina pa.
Sino pa?
Ba't hindi ka nakain sa sardinas?
Bawal.
Hmm. Tinapa lang yan. Nilitlit na ilang piraso. Hindi na pasapasarap dyan.
Wala. Ano?
Doon. Yun.
Oh, Kuya Jerry, tumayo na.
Hindi pa tatayo, isang kilo na kain.
Gawa ng coke, ano?
Ano ka na?
Gawa ng...
Hmm.
Hindi na tatayo, isang kilo na kain.
Gano'n ko yung bata.
Kaya na!
Ano,
<laughs> Uli! Mm.
Bumili ko. one point five isa pare.
Magkano ba yun?
Wait na lang.
bibinta.
Naka-smile na naman eh. Ah.
Hoy, tama na ikaw.
Saka may tigre na, dalawa.
Tubos mo na naman.
At isang camel.
The boy? Bitin si Kuya.
Bayan, wag masakan.
Gusto ko kanin lang, ayoko ulam.
Kaya yan.
Sarap.
Mabubusog.
Kumain, no?
Kumain ka pa. Inom ka ng inom ng coke.
Ah. Ba't yung mga mga ng tuyo, eh, hindi sa aid?
Yak!
Hindi mo alam.
Yaman! Yeah.
<laughs>
Basta nahipo niya, kala hindi, na, hindi mo pagkain.
Sino, sino, sino?
Yeah, si Amara.
Kaya ganyan, ganyan.
Si Mara?
Kaya ganyan
Basta pagka ginayon mo, kanin, hindi nakakain.
Ah. Ayun pala may lahi na artistahin. Hmm, kaya maganda eh.
Ang lakas naman sa kaya ata maubos na kanya ko.
Tama lang pabili. Tama lang magpabili ng dagat ito.
Mary?
Hindi.
Ano ka gulay?
Ay, sayang.
Ah!
Eh,
Sino, sino, sino kakain niyo?
Ah, nakita kita.
Yan, tiyo, kayo na.
Dini ka nga, dini.
Kontrabida lang pala naman kakain, di artista.
Masarap yung
Langka, sa Biyernes
Ano pa, inay?
Dali!
Sarap. Okay na.
Nay,
Inay, ng gulay, inay.
Do, maraming niyaw.
Sabihin niyo pagka ayaw niyo ng sardinas, punta kayo may sardinas eh.
Paggata. Maggata kayo ng... Tangaw.
Magka-outing ka tayo.
Hmm.
Wala, ayoko na mag-outing ka.
Kukuha lang daw daw ng coke sa kabila.
Nakakapagod.
Tindahan.
Ako nga may outing ngayon, hindi ako sumama. Bago ngayon, bago ngayon merong binyagan.
Sabi niya, ba na? Gusto mo papa? Uy, yung.
San Vicente.
Ano na siya?
Sa auto siya, Kami kain.
Ah, sa San Vicente, Itire, hindi rin ako sumama.
Ayun ka?
Nay, upo!
Sabi na nasa Canada.
Ano?
Tayo mo na.
Yan.
Abay, ano kaya ang gusto rin sumabay tayo sumama sa mga okasyon ng mga ng mga tourist? Ang sagot na kayo, Mimik.
Ano ka?
Payod na eh.
Ikaw na may C C T V eh, ah, may C C T V. Babay, hindi ka nasama sa mga tourist sa mga okasyon.
Botelo yung coke.
Kakala, tama na ako dito sa bahay, bantay din eh.
Maran Joy, ay abot na abot pa.
Hindi mo na sinasama <laughs>
Tama, dahil pa oh.
Okay!
Huwag mo na nakawan, hindi ko masakit kay.
Abot sa takmusan.
Ne, may coke pa.
Huwag sili.
Nabili pa.
Papabili pa.
Hmm. Itlog ganyan inilabas.
Tayo minabili.
Sayang.
Nabili pa.
Nabili pa.
Bia, ubusin mo, are.
Delikadong hita mo dyan, nay. Gawa na rin.
Ano ba? Aray, kakain ka rin, oh.
Bia!
Ano
Bia, ubusin mo, are, ha?
Aray, oh. Tamtak na kalawang.
Ah. Wait.
Huwag mo, taba, totong.
Kada, kay na.
Aba, taba.
Ano daw?
<laughs> Aray, hindi na yun ang kamay. Ay, hindi taba pala. Totong iyan. Oh.
Yung gulay.
Alam mo gan, totong.
Hindi ako, bata ito.
Yaya, yung sinasabi.
Yan mo naiiyak mo naman.
Ay, may gulay pa dito siya.
Yo, tubig.
Bawal.
Coke pala.
Ang cook palang gusto.
Sprite.
Tayo tubig, tayo tubig.
Yun, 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 Sprite.
Sprite.
Tubig, tayo tubig, tayo tubig. Oh.
Sprite. Ito, ma'am.
Yan, straight eh.
Spirit.
Pre, kain na! Dakmusan sa barangay.
Sprite yan, Sprite.
Woo! Spray, tiki-tiki.
Ano na to?
Kay Uda yan ba?
Parang nag-outing kami sa uga.
Kay Uda ng Coke.
Outing sa kasi.
Ay, ay, ayan, ay,
Hindi ka marunong magbasa. Hindi ka marunong magbasa. Ano basa?
Hindi ang gusto, oh, Sprite daw ang gusto.
Oo.
Mm.
Pero puti.
<laughs> Ya, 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 ano, Sprite, akala Sprite.
Sprite yan, Sprite.
Akala Sprite.
Sprite aray. Mamila ka.
Mm.
Sige, mo na si Tayo.
May.
Ano yung masarap?
Ano?
Ano?
Ayan.
Hindi, may tuyo pa.
Kaya,
Ang lalaki ng tuyo na rin.
ayos ang Sprite. Ha?
Gayon palang panloko, no, dapat. Sprite yan.
Sprite. Alright.
Ay.
Alright.
Alright.
Baka mataga ka na rin. Kahit na tamtax na rin.
Kaya ako nakain pala na isang alis na nga, di na ako.
Buti ko mo yung kon, ko.
Oh, saan lang.
Ay, nako.
Kuya. Kuya yun.
Sino kaya nagano din?
Yun. Yun, aray nandun eh.
Bayad ka, bayad na.
Bayad na yan.
Tamtak na rin.
Saan gari binili? Dini din.
Ano ba, ay?
Ah, kaya na!
Kain!
Salamat!
Ayan.
Ah, uh, daw, ain.
Patalas mo na, biya, patalas mo na.
Ano ba yan? Bakit naman?
Buntit mama ka.
Uda! Uda!
Baba, di pa, hindi pa kanina ngayon, Kuya Ricky.
Mamante. Mamante. Mamante.
Ano yan?
Mama Bunte.
Sigawin mo na.
Hmm.
Buntis ang mama ko.
Nakatingin lang.
Sigaw.
Ano pa anghang?
Lasa, lasa ng chocolate, ma?
Kay Uday ah.
Parang man.
Aray, Uday ngayon.
Nga daw, saray.
Wala na nakain kayo. Ang dami pang kanin, no?
Anong akin? Isang inyo.
Ah, pa ako ka.
Kaya lalagyan pa ng frame yun.
Alay.
Yung sa puzzle. Yung lalagyan mismo ng puzzle. Box lang naman yun. Kumbaga doon nila ilalagay yung puzzle sa loob nun.
Yan.
Oo.
Ring.
Yung box lang. Nahaligi lang siya.
Ayaw mo naman kumain eh.
Kahit hindi naman yung dublihan na eh. Pwede na yung, pwede na yung kun eh, yung kabak na lang.
Pwede din. Pwede din. May isa pang gawain.
Lagyan natin kaunti.
Ah.
Ah, ah may, may kakapit pa rin sa likod.
Dito lang ako sa Sprite.
Up!
Hindi.
Ah.
Tubig naman yan eh.
Thank you, Lord.
Pretty.
Bigyan niya ng busa, basa.
Yung puso.
Tubig naman yan eh.
Sino ka?
Di, mahiwa ka din din eh.
Ah.
Sa talas na rin.
Hindi kaya din eh.
Tubig gayon.
Pare daw, saan kayo kumain?
Bulado ikaw na eh.
Yo, yo, may coke pa. Lakad. Pakainin mo na din yan.
Bulado eh. Sa kanya ginawa ng motor rin pagkakawas, ay wahal-wala lahat ng pisa, hindi maintindihan na eh.
Atay palagay. Sa sando, pig, lalagay.
Kanina to.
Sama-sama, eh, hindi malaman kung alin doon ang pisa no, pisa na na eh.
Hindi sila daw ko.
Lagyan mo na rin ng kanin.
Pa, parang puzzle.
Pwede, pwede,
Steak.
Tamtax ka.
Tama na, na.
Parang kami, parang nagbuko ng puzzle.
Oh.
Kuya ka na yan. Sige.
Kain pa, oh. Vicente. Ba't yung ginahabang kayo ng baba?
Maghugas ka ng ano.
Paano nag-out out?
Uy, inakaw?
Nakaw.
Oo.
Nag-uutot ka?
Para si Papang.
Pag, pag laki niyan bakla, mahilig kumutspot.
Ay, si Papang gano'n, oh. Hindi naman naman ngayon inabot si Papang, ano.
Sabi ko, kanina nga naligo.
Hindi inabot na rin.
Tinaklo pa ng titi ng tago nakagayaan.
Okay guys, tama na yan. Busog na busog na kami, oh.
Kakaya na yan, bukay. Oh! Opo, ilalay yan.
Hindi siya ba?
Inalis ang taklo.
Woo!
Oh!